Trending muli si Primetime Queen Marian Rivera, this time ay dahil sa post ng high school classmate niyang si Ivy Manzonbo. At isiniwalat nito ang matagal nang hindi nalalaman ng mga tao tungkol sa aktres. Ayon kay Ivy, naaalala niya ang sinapit niya kay Marian Rivera noong high school pa sila nang mapanood niya ang isang interview kay Marian, kung saan sinabi ng aktres na napatawad na niya ang babaeng inaway niya noon. Alam naman ng marami na hindi bago kay Marian ang may makaalitan sa showbiz man o sa labas ng industriya dahil sa pagiging prangka nito. Dahil dito ay nagbalik tanaw si Ivy sa past nila ni Marian, kung saan basta na lang umano siyang inaway nito, sinabunutan at binuhusan ng soft drinks dahil lamang sa chismis na nakarating sa kanya na walang basehan, na di umano'y nag-ugat sa selos. Kwento ni Ivy sa kanyang F B post. Yung nakita ko lang yung post na to sa Hampas Lupa Bodies four point oh, eto na, spill the tea ko na. Mai-share ko lang, circa nineteen ninety-eight pa to, away bata, kumbaga. Hindi ito para pagmulan pa ng away na sinasabi nyo. Napanood ko buong interview niya e natawa lang ako sa sinabi niya about sa mga babaeng inaway niya dahil sa mga issues with Dong. So eto na, share ko na. Second year high school sa Saint Francis Academy, Bayanan. Yung binuhusan ako ng soft drinks at sinabunutan ako nung high school dahil sa maling balitang nakarating sa kanya. Ending, we both ended up sa guidance and nasuspend sa class for a week. Naglinis ng kantin as parusa and natanggal sa varsity. Pinatawad na kita, Marian Rivera Gracia. Ha ha ha! Ang dahilan kasi, mahilig siyang maniwala sa chismax. She is a good friend way back. Seatmates pa nga kami eh. Since magkasunod yung surname namin. Kasama sa dance group, kasama sa varsity. Then may isang marites na classmate ang siniraan ako sa kanya. At ayun, si ate mo girl naniwala naman. Kaya sumugod nung may dala na soft drinks na nasa plastic. Pinatawag pa parents namin. Ha ha ha. Pero hindi dito natapos ang pagkamuhi ni Marian sa kanya dahil pagsapit ng college sa D L S U Dasmariñas ay naulit pala ang pagsugod ni Marian sa kanya. Naulit-ulit college sa D L S U D nang sumugod sa classroom at nung nagkasalubong sa building, ang sabi ko na lang, high school pa lang issue na yan, hanggang ngayon issue mo pa din, nakakaloka. Gayunpaman, iyon ay nangyari noong mga bata pa sila, dagdag pa ni Ivy. Bata pa kami noon, just like any other child, yung may maririnig kang balita about you, ang gusto mo lang mang-away lang. Ganun naman lahat noon, uso pa nga ang kampihan eh. Pero matagal nang nangyari ito at okay na raw sila ni Marian ngayon. Katunayan ay nagkita pa sila sa G M A at okay naman sila sa isa't isa.
Pero dahil sa pagbabalik tanaw na ito ay inulan ng pambabash si Ivy mula sa mga fans ni Marian Rivera at inakusahan siyang clout chaser at fame whore. Depensa ni Ivy, wala siyang intensyon na siraan si Marian. Mga bata pa sila noon at okay na sila ngayon. May mensahe rin si Ivy sa mga nagagalit sa kanya. Sabi niya, anyway, sabihin niyo na ang gusto niyong sabihin kasi wala naman akong pake. Yes, siguro matagal na ang interview ni Marian with Karen Davila. Kaya lang, hindi kasi ako nanonood ng mga showbiz news until nakita ko lang ang meme sa Hampas Lupa Bodies. Nag-comment ako and nag-share ng own story ko with her. Yes, matagal na ang away namin, which I indicated at high school days pa naman yon. So I don't think it would affect kung ano man siya ngayon. Marian is Marian. Kung na-share ko man ang story ko, that is my story to tell, and I have all the right to speak my mind. Cringe man ang story, but it is real, and none of it were made up, just as you say, to destroy the name of someone else. Sa madaling salita, wala na kina Marian at Ivy ang bagay na ito na matagal nang nangyari at tinatawanan na lang nila ito ngayon. Samantala, dahil dito ay nagbalik tanaw ang ilang netizens sa mga issue noon na kinasangkutan ni Marian Rivera nang dahil sa alitan sa kapwa niya aktres. Unang-una, C R incident with Bela Padilla noong twenty ten. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng tensyon sa pagitan nina Marian at Bela dahil sa isang eksena kung saan niyakap ni Bela si Dingdong. Ayon sa mga sources, matapos ang taping, hiniwalay umano ni Marian si Bela at ipinasok sa C R sa dressing room area. Doon daw ay pinagsabihan ni Marian si Bela at may mga sinabing hindi maganda na may kaugnayan sa pagiging malapit ni Bela kay Dingdong. Hindi nagsalita agad si Bela tungkol sa insidente, pero sa mga sumunod na panayam, inamin niyang nasaktan siya at inihinto ang pakikihalubilo sa ilang cast sa takot at tensyon. Later on, umalis si Bela sa show dahil sa hindi na magandang working environment. Sinabing personal reasons ang dahilan ng kanyang pag-alis. Sa panig naman ni Marian, itinanggi niya ang alegasyon na siya ay nambastos. Sinabi niyang professional siya sa trabaho at ang mga intriga ay pinalalaki lang ng media at netizens. Pagkalipas ng ilang taon, muling nagkita sina Marian at Bela sa isang taping ng Sunday Pinasaya. Sa eksena ay nagyakapan sila, na tila patunay na ayos na ang kanilang relasyon. Hindi na muling naglabas ng anumang isyu si Bela tungkol kay Marian pagkatapos noon. Tension with Heart Evangelista. May tatlong version ng issue na ito na naganap during the shoot of Temptation Island noong twenty eleven. Pero ang pinakatumatak na version sa isip ng publiko, di umano ay ang O A na reaksyon ni Heart nang malaman niyang ang susunod niyang proyekto ay kapartner niya si Dingdong Dantes, na boyfriend pa lang ni Marian noon. Naimbiyerna daw si Marian at binantaan si Heart na papatayin siya ng fans niya. Nagkaayos ba sila?
December twenty twenty-three nang kumpirmahin ni Marian na nagkaayos na sila ni Heart. Anya sa isang interview, masaya ako na maayos kaming dalawa. Nagsimula na rin silang i-follow ang isa't isa sa Instagram. Alleged snubbing of Andrea Torres. Ang mga haka-haka ay nagsimula dahil sa pagiging leading lady ni Andrea kay Dingdong Dantes sa teleseryeng alias Robin Hood. Sa mga eksena sa serye ay halatang may chemistry ang dalawa, kaya nag-umpisa ang chismis na nagseselos daw si Marian. Idinagdag pa ng mga netizen na hindi raw nagpa-picture si Marian kasama si Andrea sa mga group photos. Lumutang din ang usap-usapan na hindi type ni Marian ang mga sexy roles ni Andrea at napagkukumpara sila bilang G M A Queens. Tahimik lang si Andrea Torres tungkol sa issue. Sa mga interviews, lagi niyang pinupuri si Marian at sinasabing wala siyang sama ng loob. Sinabi rin ni Andrea noon, I look up to Marian. She's one of the reasons why I wanted to become an actress. Wala ring direktang pahayag si Marian tungkol sa insidenteng ito. Hindi niya pinatulan ang issue kaya nanatili itong haka-haka lamang. Viral plastic moment with Karylle. Ang pinagmulan, Marimar at Dingdong Dantes issue. Ang tensyon umano ay nagsimula noong two thousand eight sa kasagsagan ng kasikatan ng teleseryeng Marimar na pinagbidahan nina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Noon, karelasyon ni Dingdong si Karylle habang on-screen partner naman niya si Marian sa Marimar. Habang tumatagal ang proyekto, napansin ng press at netizens ang pagiging close nina Marian at Dingdong on and off cam. Sa mga panayam, naging mailap si Karylle sa pagsagot tungkol sa relasyon nila ni Dingdong. At sa isang interview ay tinanong siya kung may problema sila. Sumagot siya ng may halong luha na naging viral noong panahong iyon. Sa The Buzz, natanong si Karylle kung may third party sa relasyon nila ni Dingdong. Bagamat hindi niya pinangalanan si Marian, marami ang naniniwalang siya ang tinutukoy. Kalaunan, nabalita ang hiwalayan nina Dingdong at Karylle at ilang buwan lang ang lumipas, inamin nina Dingdong at Marian na sila na. Matapos nito, naging issue ang mga awkward encounters nina Marian at Karylle sa mga events. Sa isang Eat Bulaga episode na nagkasama sila, pinuna ng viewers ang tila plastikang ngitian at pag-iwas nila sa isa't isa. Sa mga group shots, hindi sila magkatabi at parang may tensyon ang body language. Hindi nagbigay ng direktang pahayag si Marian tungkol kay Karylle. Ngunit sinabi niya noon sa interview na wala siyang inagaw at nagka-developan lang sila ni Dingdong habang nagtatrabaho. Si Karylle naman ay inilihim ang tunay na dahilan ng hiwalayan nila ni Dingdong.
Sa mga sumunod na taon, iniwasan na niyang pag-usapan si Marian at nakatuon na lang siya sa sariling career. Walang opisyal na reconciliation na naiulat, ngunit sa mga huling public appearances kung saan nagkakasalubong sila, wala nang tensyon na halata, bagamat hindi rin sila close. Ngayon, pareho ng masaya sa kani-kanilang buhay at pamilya at tila nakaraan na lang ang isyong ito.